Hi guys! Ayan. Papakita ko sa'yo. Tinanggal ko na doon sa bag guys. Meron lang technical. Yan. Onion. Uh, ginger. Uh, lemon. Garlic. Uh, pumpkin. One Milo drink. One Uh, strawberry jam, patatas, biscuits, and crab flavor nuggets, and seafood tofu, and prawn. This one is for what? four hundred grams. four hundred grams lang guys. Saka chicken. Ayan guys, chicken. Dalawang chicken yan guys. Saka marami pa naman tayong meat dito. Ayan, marami pang meat. Ayan. Ito yung lumpiang Shanghai na ginawa ko pero wala na kasi linuto ko nung dito yung mga bata. Ito. Ayan. May Chinese sausage pa. Ito, finozen ko kasi iaano ko yan. Dito ko na lang ilagay yung chicken. Ito yung meat, yung pork. Ayan guys. Dali lang guys kasi wala akong tripod. Ayan. Ilalagay ko na muna dito yung sa loob. Nilalagay ko dito kasi mas, tignan nyo oh guys oh. <laughs> Like a nest. <laughs> Hindi ko tinatanggal yan para hindi sila mabulok. Ayan. Bubuksan ko na lang siya mamaya. Ayan guys. Saka iba yung pinaglalagyan ko ng ano, Naglalagyan ko ng hirap, hirap ng one hand ng patatas para hindi sila mabulok. Ayan, brown. Brown bag daw guys. Ayan. Ayan, tama nga naman. Tignan nyo. Tignan nyo oh. Tignan nyo sila. Magaganda pa sila oh. Mm. Kaya ito, itong lagay ko na nga sa fridge, baka matunaw pa. Matunaw sila. Ayan, ilagay ko muna dito. Ayan. Saka yung patatas. Dito ko ilalagay yung patatas para hindi sila madaling mabulok. Ayan guys, so brown bag daw. Ayan guys. Um, pinamili namin ngayon for one week. Ayan. Stay fresh there, potato. Mister Potato. At saka ito, ilalagay ko sa sa dining para swertehin tayo. <laughs> Ito daw ang mga gusto ng, ito yung pinag-anuhan ko ng orange. Kasi mabango siya guys. Hmm, sarap-sarap ng amoy. Ayan guys. Thank you for watching. God bless. Ayan.